Sa isang liblib na baryo, sa gitna ng kabundukan, may isang tanyag na sabungero na nagngangalang Mang Ruben. Kilala siya sa kanyang matatalas na mata, sa pagpili ng panlaban, at sa kanyang di matatawarang swerte sa bawat laban. Pero higit sa lahat, may isang bagay na, bum- na bumabalot sa kanyang katauhan, isang mahiwagang sikreto na kinatatakutan ng mga taga-baryo. Tuwing may laban, palaging nananalo ang kanyang manok, anuman ang kalaban. Maging ang pinakamahuhusay na breeder ay hindi makapaniwala sa kakaibang tapang at liksi ng kanyang mga panlaban. Dahil dito, may usap-usapang siya ay may anting-anting o isang kasunduan sa hindi nakikitang nilalang. Ngunit walang sinuman ang nangahas na magtanong. Isang gabi, matapos ang isang matinding panalo sa sabungan, nagkayayaan ang mga mananabong na mag-inuman sa tindahan ni Aling Pining. Habang umiikot ang tagay, may isang bagitong sabungero na hindi mapakali. "Mang Ruben," tanong nito habang nilalaro ang baso ng alak. "Ano nga bang sekreto mo? Hindi ka pa yata natatalo kahit minsan." Napangiti si Mang Ruben, pero may kakaibang lungkot sa kanyang mga mata. "Bata," sagot niya, "ang tagumpay ay may kapalit. Huwag mong hanapin ang hindi mo kayang bayaran." Nagkatawanan ang iba, ngunit ang bagitong sabungero ay hindi nakontento. "Kung may anting-anting ka, dapat ipakita mo," sigaw nito, bahagyang lasing. Nagbago ang ihip ng hangin. Ang masayang inuman ay napalitan ng katahimikan. Sa mga matatandang naroroon, may ilan na nagyuko ng ulo, wari alam na ang kasagutan. Biglang tumayo si Mang Ruben. "Huwag mong hanapin ang hindi mo nauunawaan, Hijo." Pagkasabi nito, lumakad na siya pauwi. Habang binabaybay ni Mang Ruben ang masukal na daan pauwi sa kanyang lumang bahay sa gilid ng kagubatan, naramdaman niyang may mga matang nakamasid sa kanya. Isang malamig na hangin ang dumampi sa kanyang batok. "Panahon na, Ruben." Isang malamig na tinig ang narinig niya sa kanyang likuran. Nang lingunin niya, isang matandang babae ang nakatayo sa gitna ng daan. Payat, kulubot ang balat, at may malalalim na matang tila sumisipsip ng liwanag. "Tapos na ang iyong kasunduan." Napakurap si Mang Ruben. Alam niyang darating ang sandaling ito. Matagal na niyang iniiwasan ang kapalarang isinumpa sa kanya noong una niyang hiniling ang di matatalong manok. Dalawampung taon na ang nakalipas, isang aswang ang lumapit sa kanya.
Sa isang gabi ng kabiguan, matapos matalo ng sunod-sunod ang kanyang mga manok at maubos ang kanyang pera, isang mahiwagang matanda ang nag-alok sa kanya ng isang panlaban. Isang manok na hindi matatalo, kapalit ng isang pangako. Bibigyan kita ng panalong walang kaparis, ngunit sa paglipas ng dalawampung taon, ikaw ang magiging kapalit. Noon ay hindi niya ito pinansin. Bata pa siya, puno ng pangarap, at lasing sa kagustuhang maging hari ng sabungan. Tinanggap niya ang alok. At ngayon, dumating na ang oras ng paniningil. Hindi pa, aniya. Umatras siya ngunit naramdaman niyang lumalakas ang hangin. Ang matandang babae ay unti-unting nagbabago. Ang kanyang mga mata ay nagdilim. Ang kanyang katawan ay lumaki at humaba. At ang kanyang balat ay nagaspang na parang kaliskis. Isa siyang aswang at dumating na siya upang kunin ang kanyang kabayaran. Sa desperasyon, hinugot ni Mang Ruben ang kanyang kutsilyo at sinubukang lumaban, ngunit walang saysay. Ang anino ng aswang ay bumalot sa kanya at isang malakas na sigaw ang pumailanlang sa dilim. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang kanyang katawan sa ilalim ng puno ng balete. Walang buhay, nakadilat ang mga mata at tila tuyo ang dugo. Sa kanyang tabi, ang kanyang paboritong tandang patay rin, ngunit sa katawan nito ay may bakas ng matatalas na kuko. Simula noon, tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan, may naririnig ang mga sabungero na bulong sa hangin. Ang tinig ni Mang Ruben, bumubulong ng babala. Huwag mong hanapin ang hindi mo kayang bayaran. At sa lumang sabungan, may nagsasabing minsan, sa mga anino ng ruweda, may nakikitang isang lalaking nakatayo, nakangiti, ngunit may matang hindi tao. Makalipas ang ilang buwan, mula nang matagpuan ang bangkay ni Mang Ruben, unti-unting lumamig ang sabungan sa kanilang baryo. Ang dating puno ng sigawan at pustahan ay tila baga nawalan ng sigla. May mga nagsasabi na nakakaramdam sila ng kakaibang kilabot tuwing hating gabi, lalo na kapag walang tao. Si Cadencio, ang bagong punong mananabong, ang unang nakapansin. Isang gabi, habang inaayos niya ang kanyang mga panabong sa lumang kural, nakarinig siya ng mahihinang yabag sa ruweda. Nang siya'y lumingon, nakita niyang gumagalaw ang buhangin sa loob, parang may mga yapak na hindi nakikita. "Sino yan?" tanong niya, pero walang sumagot. Ngunit bago pa siya makatakbo palabas, may biglang lumitaw sa kanyang harapan, isang lalaking payat.
Nakasuot ng lumang kamisa de chino at may malamlam na mga mata, si Mang Ruben. "Kadencio," bulong ng multo, "may darating na higit na masama. Huwag kang magsabong sa kabilugan ng buwan." Bago pa makapagsalita si Kadencio, nawala na ang anyo ni Mang Ruben para lamang maglaho sa hangin. Nanginginig na iniwan ni Kadencio ang sabungan at tumakbo pa uwi. Kinabukasan, agad siyang nagtungo kay Lola Feli, ang matandang albularyo ng baryo. Nang marinig ng matanda ang kanyang kwento, napailing ito. "Matagal ko nang inaasahan ito," ani Lola Feli. "Ang kasunduan ni Mang Ruben ay hindi pa tapos. Hindi lang siya ang kinuha ng aswang, may mas malaki pang darating." "Ano pong ibig niyong sabihin?" tanong ni Kadencio. Hindi maitago ang takot. "Ang aswang na kumuha kay Ruben ay hindi basta-basta. Siya ang tagapangalaga ng mga itim na sabong, mga manok na hindi dapat lumaban sa ating mundo. At ngayon, gusto niyang ipagpatuloy ang kasunduan. Kung may lalaban sa susunod na kabilugan ng buwan, ang manok na iyon ay hindi na magiging ordinaryong hayop, kundi isang nilalang na gutom sa dugo." Dumating ang araw ng kabilugan ng buwan, ngunit sa kabila ng babala ni Lola Feli, itinuloy pa rin ng ilang sabungero ang palaro. Isang dayuhan ang dumating sa baryo. Isang lalaking matangkad, nakaitim, at may malamlam na ngiti. Ang dala niyang manok ay isang itim na tandang, may mapulang mata at matalim na mga kuko na parang pangil. Walang sino man ang nakakilala sa kanya, ngunit nang ilaban ang kanyang tandang, halos walang nakapigil dito. Isa-isang natumba ang mga kalaban nito, tila sinasaksak ng hindi nakikitang puwersa. Nagsimula ng magtakbuhan ang mga tao sa takot. Si Kadencio, na naroon lamang upang manood, ay sumigaw, "Itigil niyo yan! Hindi yan manok, isa yang sumpa!" Ngunit huli na. Ang huling panlaban ay pinalabas na sa ruweda. Isang pulang tandang na pagmamay-ari ng isang veteranong sabungero. Nang magsimula ang laban, nagliwanag ang buwan at sa isang iglap, nakita ng lahat kung paano biglang lumaki ang itim na tandang. Ang kanyang katawan ay nagsimulang magbago. Ang kanyang mga pakpak ay lumawak. Ang kanyang kuko ay humaba at ang kanyang ulo ay nagkaroon ng tila mukhang tao. Isang halimaw ang nakatayo sa gitna ng sabungan. Napasigaw ang mga manonood. Ang ilan ay nagtakbuhan palabas, ngunit ang iba ay hindi na nakaalis. Isang malakas na sigaw ang bumalot sa buong sabungan. Isang halakhak na hindi pangkaraniwan. Sa gitna ng kaguluhan, biglang nagpakita muli ang anino ni Mang Ruben, nakatayo sa ibabaw ng ruweda.
Hindi pa tapos ang laban! At sa isang iglap, lumundag siya pababa, patungo sa nilalang na dati itim na tandang. Hindi alam ng sinuman kung ano talaga ang nangyari. Ang mga natirang sabungero ay nakakita ng isang matinding liwanag, isang aninong parang sumasanib sa katawan ng halimaw, at isang huling nakabibinging sigaw. At pagkatapos, katahimikan. Nang magbalik ang kanilang ulirat, wala na ang itim na tandang. Wala na rin ang dayuhang nagdala nito. Sa gitna ng ruweda, natagpuan na lamang nilang nakahandusay ang katawan ni Mang Ruben. Ngunit sa pagkakataong ito, may kakaibang kapayapaan sa kanyang mukha. Simula noon, hindi na muli nagkaroon ng sabong tuwing kabilugan ng buwan sa baryo. Sinunod ng mga tao ang babala ni Lola Feli at ang lumang sabungan ay iniwan na lamang upang mabulok. Ngunit sa tuwing lalampas ang hangin sa lumang ruweda, may maririnig ang mga nagdaraan. Isang bulong na tila galing sa kabilang buhay. Walang panalong walang kapalit, bada.